Mau kasih, Puan Ah Muan Ah Yoke. Kena kau sepupu, Encik! Encik! Barangkali kau ni, Ayos sa ulat ni Dr. Reyes, nagka infection din na nagpatuloy hanggang sa loob ng tiyan at naging sanhi ng pagkakabuhol-buhol ng mga mabili na po kayo isang pagita. Magkano lahat yan? Bibili niyo po lahat? Oo. 50 pesos lang po. O, ito. Para sa iyan ha? ka na po lahat ito? Oo. Oh. Mama, ito na po sa pagita. Maraming salamat po. Ang bait-bait po ninyo. Good morning, sir. Good morning, sir. Morning. Kung wala kayong development na may re-report sa akin, I'm giving you till noon tomorrow. Hindi ba sinabi ko na sa inyong top priority ang kasong yan? All we have to do now is to get a sample of care of the suspect for comparison. Pero sir, conclusive ba na kung magkapareho ang care, eh yung suspect ang... Ganun na nga. Hihingi tayo ng tulong sa FBI for DNA. I want both of you in my office. Yes, sir. Yes, sir. Ano naman, Sabiang. Kita mo, special ka sa amin. VIP ka pa. Ikaw na nakaupo riyan. Kasi, visitor ka eh. <laughs> Umamin ka na. Wala namang mangyayari kung magmamatigas ka pa eh. Wala kayong ebidensya. Hindi niyo ako maiipit sa kasong ito. Bali-balik ta rin man ninyo ako. Hindi niyo naman mapapatunayan na ako ngang... Sir. <laughs> Saling mo pa lang ng tawa mo. Talagang hindi ka tao. Teka. Iniinsulto mo ba ako? Naiinsulto ka? Ito ah! Alam bang wala kang karapat mabuhay? Ititimaan ka, ka na kita! Wala namang kayong ebidensya na ako sa akin Bakit niyo ako ginaganito? May ebidensya na! Hayop ka! Huwag mo akong patawanin. No. Ngayon, hindi ka tatawa. Chemist! Ito na po. Ano yan? Alin to? Mo. <laughs> Luma na yung gimmick na paris na Hindi niyo ko pwedeng lukoy ng ganyan-ganyan lang! Gano'n, ha? Pasok yung baba Esther! Tingnan natin. Kung may palusog And ka pa. Andito na ako, sir. Hello, lover boy. Ano ngayon? Ha? Magandang umaga sa inyo lahat, mga kasama. Wala akong ihilingin bago sa inyo. Kundi ang dati niyong katapatan sa tungkulin kundi ang dati niyong kasipagan, lakas ng loob, at sakripisyo. Kilala ko kayo lahat bilang kasama sa trabaho, bilang kaibigan, at kadamay sa lahat ng bagay. Sa panahon ngayon, ang bayan ay nawawala ng tiwala sa mga otoridad. Ang NBI lang ang nananatiling may kredibilidad. And remember this. It takes only one corrupt or scalawag agent to destroy the good name we have built through the years. This coming week, we are launching an intensified drive against all criminal fronts. And let the NBI lead the way. Mapa sa ating surveillance team. Ayon sa informant natin, may tatlong cottages dyan sa isla. Ang hindi natin alam kung saan dyan sa tatlong cottages na yan nandun ang hostage. Dahil sa gagamit tayo ng visual sound vernacular. Inaasahan natin, pag nakalapit tayo within 200 meters dyan sa mga cottages na yan, mapipinpoint natin ang exact location ng victim. At hindi tayo papasok sa gawing harapan. Marami silang tauhan dito. Dito tayo sa likod dadaan. Dahil hindi nila iisipin na dadaan tayo sa tubig. Ngayon, magdadalawang grupo tayo. Ang isang grupo ay magsisimula dito sa kanluran at isang grupo naman dito sa Timog Silangan. Ang layunin natin ay makuha kagad ng bata. Kung Wala walang masasaktan ni Saman sa atin. Mr. Diaz, pinagbigyan ka na namin pumayag na kami sa hiningi mong extension. Pero inuubos mo ang pasensya ko eh. Hindi na, Mr. Diaz. Your time is up. Pareho lang tayong businessman and if you can admit my price hindi mo na makikita ang muli ang anak mo sir we blended Yes, sir. Dadali natin tong deal natin ngayon. Pipiling ko yung paborito kong parel. Maasahan kong dala mo na ang 7 milyong piso bilang kapalit ng buhay ng anak niyo. Sir, may nasasagap akong boss sa isang babae na nagmumula sa gitna ng cottage. Okay, men. Move in. Check your watches. We're moving at exactly 0 to 100 hours. Stay alert. Parot. Kamin Parot. Yes, Parot. Go ahead, sir. Any casualties? Negative burst in intact. Copy. Back to Alpha. Yes, sir! Let's go on, boys!